Hi guys. Ito yung punta tayo dun sa may alaga kong mga ano. Yan kasi check ko kung ano na, kumusta na sila. So ayan sila guys. Oh. Ayan. Ayan sila lahat. So kailangan kong tingnan kasi pag alas 12, alauna or alas 2, nagsisiliparan sila. So hindi ko alam kung bakit. Pero dito sa baba kasi may nakita akong isang patay. Malalaki kasi to guys. Diyos ko. Ayan oh. Katawan ba naman yan? Yan, tsura yan. Ito yung tatay nila. Matapang. So, nanghihinayang ako na mawala o mabawasan pa ng isa. Ayan. Sayang. Ayan. Ito. Kaya nilagyan ko ng tungtungan. So, talagang ano ako dito sa mga alaga ko kasi ang hirap kaya magpalaki. Inalagaan ko yan mulat maliit, tapos biglang pag mga lalaki na hindi mo mapakinabangan, mamamatay lang. So kagabi, yan yung hindi ako nakatulog kasi tinitingnan ko sila. Ang isa nga, ipinasok ko na sa CR namin at ayaw talagang umakyat dito sa mga kawayan. Gusto niya sa baba. Sana mamaya hindi na bumaba. Kasi pag bumaba sigurado, pag natutulog, automatic inaano na ang daga. Ayan, thank you for watching. Ayan, check ko lang. Sana mamaya pag pumunta ako dito ng mga, or hindi ko marinig na nagsisiliparan. Ayan, bye-bye. Thank you.